June twelve, two thousand twenty-five, isang trahedyang yumanig sa India at sa buong mundo. Ang Boeing seven eight seven dash eight Dreamliner ay hindi na nakarating sa kanyang destinasyon. Ilang minuto matapos ang paglipad, biglang nagpadala ng emergency call ang piloto at bago pa man makapagbigay ng detalye, tuluyan nang nawala sa radar ang eroplano. Ilang saglit lang, bumagsak ito sa isang residential area, nagdulot ng matinding sunog at may isang tao na himalang nakaligtas. Ano ang tunay na nangyari? At paano bumagsak ang isang modernong eroplano sa ilalim ng malinaw na kalangitan? Ang Air India Flight A I one seven one ay isang scheduled international flight mula Ahmedabad patungong London Gatwick. Ang eroplanong ginamit ay Boeing seven eight seven dash eight Dreamliner, isang modernong wide-body aircraft na kadalasang ginagamit para sa long-haul flights. Lula nito ang two hundred thirty passengers at twelve crew members. Ayon sa opisyal na flight data, normal ang weather conditions sa oras ng paglipad. Walang ulat ng turbulence o masamang panahon. Ligtas at maayos ang clearance mula sa airport tower. Ang flight ay nag-take off sa tamang oras at sa mga unang minuto, walang senyales ng aberya. Gayunpaman, ayon sa mga paunang ulat mula sa Directorate General of Civil Aviation ng India, ilang minuto lamang matapos umangat ang eroplano, agad itong nagdeklara ng emergency. Hindi malinaw kung anong klase ng emergency ang idineklara, ngunit ang bilis ng pangyayari ay nagpapahiwatig na posibleng nagkaroon ng critical system failure sa loob lamang ng ilang minuto. Base sa publicly available flight tracking data, hindi umabot sa cruising altitude ang eroplano. Sa halip, ito ay nanatili sa mababang altitude at tila nag-attempt na bumalik sa airport, subalit nawala na ng kontrol. Sa aviation standards, ang mga unang limang minuto ng flight ay isa sa pinakakritikal na bahagi. Kung anumang malfunction ang nangyari sa ganitong yugto, maaaring hindi na sapat ang oras para sa pilotong makabawi o makabalik. Sa madaling salita, wala pang indikasyon ng foul play. Wala ring senyales ng external threat tulad ng weather o collision. Ang pinakamalamang na dahilan sa puntong ito ay internal technical malfunction. Lahat ng ito ay subject pa rin sa investigasyon. Ngunit sa ngayon, ang malinaw ay hindi na lumampas sa initial climb phase ang eroplano at doon na rin nagtapos ang biyahe. Ang aktwal na pagbagsak ng Air India Flight A I one seven one ay nangyari sa isang agricultural area malapit sa Ahmedabad, ilang kilometro lamang mula sa runway. Ang pattern ng impact ay malinaw. High-speed descent na walang ebidensya ng controlled landing o anumang maneuver na naglalayong iwasan ang sakuna. Ibig sabihin, ang eroplano ay bumagsak ng diretso at hindi naka-nose up o nagpapakita ng kahit anong senyales ng soft impact, isang indikasyon na wala ng kontrol ang piloto sa eroplano sa huling sandali.
Ang mga eyewitness report mula sa mga lokal na residente ay may ilang pagkakapareho. Sabi nila, malakas daw ang ingay bago ang impact. Walang visible na apoy sa ere bago bumagsak. At mabilis at bigla ang bagsak na tila hindi sinusubukang lumapag. Base sa mga paunang larawan ng crash site, malawak ang debris field pero walang tanda ng in-air explosion. Ang ganitong pattern ay karaniwang resulta ng solid ground impact, hindi mid-air disintegration. Ang pangunahing fuselage ay halos buo noong tumama pero nadurog sa lakas ng pagkakabagsak. Ang pagkalat ng debris ay limitado sa isang compact zone na sumusuporta sa ideya na hindi sumabog sa ere ang eroplano, kundi diretsong bumagsak habang buo pa ang estruktura nito. Isang posibleng technical na clue. Kung ang flight ay nasa emergency at nawalan ng thrust o control surfaces, maaari itong pumasok sa tinatawag na unrecoverable descent, isang senaryong halos imposibleng makontrol kapag kulang sa altitude at panahon. Mahalaga ring pag-usapan ang lokasyon ng crash. Napakalapit ito sa airport na maaaring ibig sabihin ay pilit pang nagtatangkang bumalik ang piloto pero hindi na umabot. Mas lalong pinapatibay ang hinala ng critical failure sa panahon ng low altitude flight kung saan kahit isang maliit na problema ay pwedeng maging fatal. Sa puntong ito, wala pang detalyeng inilalabas ang cockpit voice recorder at flight data recorder. Pero ang mismong paraan ng pagbagsak ay isa ng matibay na ebidensya. Mabilis, walang kontrol, buo ang aircraft bago tumama, walang explosion bago ang impact. Hanggang ngayon, maraming tanong ang umiikot. Ano ang sanhi ng pagbagsak? At paano ito nangyari sa isang bagong modelong eroplano tulad ng Boeing seven eight seven? Iniimbestigahan pa ng mga opisyal kung ano ang tunay na dahilan ng pagbagsak, kung mechanical failure ba, human error, o external factors. Ang trahedya ay hindi lang lokal na balita. Ito ay nagkaroon ng pandaigdigang epekto. Nagdadalamhati ngayon ang India dahil sa pangyayaring ito. Ang United Kingdom naman ay agad ding naglabas ng pahayag ng pakikiramay. Ang Portugal at Canada ay nagpadala rin ng mga team upang makipag-ugnayan sa mga otoridad. Ang mga airline sa buong mundo ay binabantayan ang investigasyon dahil kung ito'y factory defect ng Boeing, maaaring magkaroon ng malawakang epekto sa ibang airline operators na gumagamit din ng Dreamliner. Samantala, ang Air India ay humarap sa matinding katanungan galing sa mga netizens. Sapat ba ang kanilang maintenance? Nasunod ba ang safety protocols? At may naging kapabayaan ba sa kanilang parte? Ang susi para malaman ang totoo ay nasa dalawang bagay, ang flight data recorder at ang cockpit voice recorder o mas kilala bilang black box.
Sa ngayon, ang mga ito ay patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Sa oras na ma-recover ito, doon lang tuluyang malalaman ang tunay na dahilan. Makikipagtulungan ang India sa Boeing at sa mga international aviation bodies upang mapabilis ang investigasyon. Sa kabila ng mga detalyeng teknikal, ang pinakamasakit na katotohanan ay ito. Sa dami ng sakay ng Flight A I one seven one, isa lang ang himalang nakaligtas. At lahat na sila ay wala na. Ang buong fuselage ay wasak at ang apoy mula sa fuel ng eroplano ay nagdulot ng instant fatalities. Ayon sa mga ulat mula sa Air India at local emergency units, walang senyales ng buhay mula sa lugar ng pagbagsakan. Para sa aviation industry, ito ay isang malaking insidente. Hindi lang dahil sa dami ng namatay, kundi dahil sa modelo ng eroplanong sangkot. Ang Boeing seven eight seven Dreamliner ay kilalang modernong jet na may magandang safety record, kaya't mas naging critical ang tanong ng maraming tao kung paano ito bumagsak sa loob ng ilang minuto matapos lumipad. Ang ganitong insidente ay bihira at kapag nangyari, malaki ang epekto. Hindi lang sa airline, kundi sa tiwala ng publiko sa commercial air travel. Kaya't ang investigasyon dito ay hindi simpleng usapin ng pagkasira. Ito ay global concern na may implikasyon sa design, maintenance at protocols ng aviation safety. Ang mga pamilya ng mga biktima ngayon ay humaharap sa mahirap na proseso mula sa pagkilala sa labi hanggang sa paghahanap ng legal na hustisya. At habang ang lahat ay naghihintay sa resulta ng investigasyon, ang malinaw lang sa ngayon ay isang trahedyang hindi inaasahan ang nangyari at hindi ito dapat baliwalain. Kung sa tingin mo ay mahalagang malaman ng iba ang ganitong klaseng balita at analysis, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga susunod nating kwento. At ikaw, ano sa tingin mo ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng Air India Flight A I one seven one? I-type mo sa comments ang iyong opinion dahil dito, ang boses mo ay mahalaga. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi at sana'y magtagpo tayo muli sa susunod na video.
આ પ્લેનની સવારી જોખમી થઈ ગઈ.
कृपया ध्यान। वस्त्राल गाम की ओर जाने वाली गाड़ी एक नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ी है। कृपया प्लेटफॉर्म पर नीचे नहीं रुकना।
પૂરાઈ ગયા હોંગે કોઈ.